Grabe talaga, mukhang dito pa lang sa mga napupulot ko ay kaya ko nang kumpletuhin yung mga gamit ko sa bahay. Grabe talaga sila magtapon dito, pati tong mga blender at microwave oven, no? Ang gaganda pa, tinapon na kagad.
Tapos nakakita ko ito, panglinis ng kotse ko. <laughs> Vacuum cleaner, oh. Gumagana pa eh. Oh. Oh, ganda, di ba?
Tapos pati ba naman itong hot and cold na ginagamit sa pag-shower, makikita ko lang din dito sa tapunan. Bali nangyari nga yan kasi nagbabaklas talaga ako ng mga appliances. Tapos biglang may dumating na truck na magtatapon ng dala nilang mga basura. Kaya ang ginawa ko, tiningnan ko na kaagad yung dala niya. Lahat kasi ng mga gamit dito na dinadala nila ay hinahagis lang nila basta-basta. Kaya pagkarating pa lang ng truck ay pumupwesto agad ako dito sa harapan para makuha ko yung mga magaganda pa. Kasi kung makikita nyo, hinahagis-hagis lang talaga yung mga gamit dyan. Pero kapag may nakikita ako maganda pa, inilalapag ko yun at hindi ko hinahagis para mapakinabangan pa natin. Gaya na lang ng isang to, grabe, hot and cold yun. Ginagamit yun sa pag-shower para hindi ka na magpainit ng tubig. Tapos nakakita pa nga ako ng mini vacuum panglinis ng sasakyan. Ito, tara, pakikita ko sa inyo yung mga nakuha ko galing sa truck niya.
Ayan oh. Meron siya nito oh. Mahal to eh. Yung ano, yung tawag dun, heater. Yung <laughs> heater tuloy. Yung anong tawag dito, hindi ko mabanggit. Yung kasi sa pagka sa shower, kapag maliligo ka, yung ito, papasok dito yung tubig, tapos lalabas, mainit na. Ayun yung blue tsaka pula. Ano bang tawag kasi dito? Basta yun. Tapos ito, dami niyang dalang blender oh. Yun oh. Oh, yun oh, mga blender. May oven pa siyang dala kanina, yun oh. Tapos nakakita ko ito, panglinis ng kotse ko. <laughs> Vacuum cleaner oh. Gumagana pa eh. Oh. Oh, ganda, di ba? Tapos may mga hinagis sa kaninang mga wires, yun oh. Di ba? Ayan, mayroon pa dito isa, yun oh. Speaker, yun oh. Oh, tapos ito pa. Ayan oh, speaker. Speaker din oh. Oh. Ang ganda. Ang dami niyang dala. <laughs> Oh, may mga wires pa siyang dala oh. Baka may ano dito, mga charger. Pwede ito mapakinabangan. Ayos, jackpot na naman tayo mga kabasura. Ito may cashier pa oh, sana may pera.
At dito nga ay nakakita pa ako ng cashier box. Binuksan ko kasi baka may pera eh.
Sana may pera. <laughs>
Tapos pagbukas ko, may laman mga kabasura. Kaya lang resibo na lang eh. <laughs>
Ayun, resibo. Resibo lang. Hindi nag-iwan ng pera. <laughs> Sa ilalim baka meron. Wala. Wala mga kabasura. Walang pera. Ito, ano ba to? Pang massage. O, diba? Ito, tinabi ko yung mga speaker, oh, ayun, oh. <laughs> Ayos, di ba? Pwede natin isama sa box yan, mga speaker. <laughs> Hey! Jackpot na naman si BasureroTV. <laughs> Peace!